Yan mga lods, oh.
Mayaman Ayala talaga.
Dami ng tao dito. Ayan yung Ayala Power Plant 1. Ayan. Welcome sa gabi. Good evening, Ayala.
Gumagala yung mga bata.
Umaga kasi dito tayo na ano, pero hindi natin makikita itong ano, mga ilaw-ilaw pa. Ay, makikita natin gabi. Inabot na kasi tayo ng gabi, hating gabi na tayo ito makauwi. <laughs> Traffic pa. Ayan. Ayan mga lods natin. Nakikita nyo yung aming nadaanan. Amazing. Amazing color. Ha?
Pare-pareho talaga po.
Tapos meron pang Christmas doon, no? Christmas tree. Ayan. Ayan. Oh, tingnan nyo na lang. Shoutout sa ating mga ano, mga masipag na guard. Saka sa ating mga masipag na delivery. <laughs> Punta tayo sa kay Rocky's Basement 1. Ayan, so hanggang sa dulo tayo.
Papasukin pa tayo nito. Papasukin pa natin ito.
Kung pwede pa. Oh, may receiving pa.
Sir, Rakis! <laughs> Maganda yun, sa sobrang dami ng deliver, sir. Eh, thank you. Ang tanong, okay na. Pinapasok tayo. Ibig sabihin, may receipt pa.
Yan mga lods, wala tayong ano ngayon, kaya lilibutin ko muna kayo dito sa area na to ngayong gabi. <laughs> Traffic. Traffic rin dito. Ang ganda dyan, oh. Parang ano, no?
Matatnong-tatnong sa
Dami pa rin pila sa baba. <laughs> Baka natanggal ni Jeff yung araw sa delivery ata to <laughs> sa baba. Natingin. Deliver.
Wala ko po. Ibuhos yan. Oh, ito maganda oh.
Ay, maganda. Mama ka na luto kahit isang linggo ka dito, upo-upo ka lang dito pag gabi. Oh.
Upo ka lang.
<laughs> Upo ka lang, huwag kakain.
Upo ka lang, huwag kakain.
<laughs> Uwi ka na pag gutom na gutom ka na.
Hindi mo kaya umuwi.
Ayan o, ayan. Kita nyo naman mga lods. Yaman talaga ng mall dito. May-ari. Yan ang kabila side natin.
Hey, ma'am. Ayaw nyo? Ayaw tumawid eh.
Wala pa sila signal eh.
Ayan, oh. Ah. Wow.
Sir, thank you.
Ang ganda. Parang drawing lang, no? Lagyan ng color.
Pare-pareho yung ilaw eh. Wala talaga na ibang ilaw dito na. Kita ka ibang ilaw rito.
Ay, mga lods, advance Merry Christmas dyan, ha. Baka naman. Baka naman mayroon kayong mga ano dyan. Mga tala dyan. Tumatanggap tayo ngayon ng ano, ng tala. Kasi kulang pa para mapuno yung tala natin. Ayun, oh. Oh, di ba?
Buti niresin pa. Yan, ito nga magandang ano nila dito.
Sulit yung design, no?
Ulit na talaga sa
Sulit yung design. Ay, ano yan? Bridge nila yan, bridge. Hanggang doon sa dulo.
Solid.
So, ikot na tayo. Shout out sa inyo mga lods. Ayan. Na namamasyal. Ayahay. Tayo hayahay din.
Ayos trabaho.
<laughs> Ayahay.
Kaya para dahil mga sasakyan, paikot-ikot mo lang eh.
Malamang, ikot-ikot talaga yan.
Pag driver ka lang dito, tapos sa amo mo kumakain, puta, ikaw gutom ka kaikot-ikot, sa amo mo, nagkwentuhan pa, ano oras kaya nalabas mo ngayon?
Gutom ka sa ikot.
Ah, wala.
Eh, malaking Christmas, ano yan doon. Sa loob maganda rin kasi puro, ano, attraction. Very attracted. Ah, English speaking yan, very attracted. Dampot natin yan doon kanina sa baba. Ha? Exit na tayo, exit. Exit. Yan yung bago. Yung bagong extension ng ano, mga hotel nila dito. Dito na tayo sa labas. Pag wala na tayong makikita ng ilaw, ibig sabihin nasa labas na tayo. Sa gilid.
Yan mga lods. Hanggang dyan na muna tayo. Happy Friday. Magandang gabi. Ating gabi na tayo makauwi nito mamaya. Traffic pa.